Ayan, harvest mais. Pwede mo palit, anak. Pwede mo palit sa inyong mais. Ihatag ra daw ni guys. Kaya anong ihatag man guys, wala katubo guys. Kuya Sot. Ihatag na lang nis kay wa man katubo. So, mais mo diha. Wala ito. Oh. Kay gustong mais diha, PM lang. Sila mais guys. Yung si mama ko. Tapos si papa ko mo nang number 1 ko tanom diri.
Mao na <laughs> sa rin.
Ay sila rin.
Kano nakatanggi.
Ah, sige na to. Ah, mo na yung resulta sa sinugbaan niya. Piting ituma guys. Nalimtan. Wala timer sa bukid guys. Itom gud maayo no. Na overcook. Guys, diri sa mga guys, so gipang sugnod lang guys. Kikita niyo bang nakikita ko? Yun oh. Hala! Isugnod ang mais. Huwag isugba. Isugnod. Ay guys, oh. Say gusto na sa mais guys. Oh. Mais sunog.